Vroom, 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 vroom. Ano, dito ka na lang? Kailan ulit tayo magkikita? I love you, Mare. Mwah, mwah, mwah.
Huy, huy, huy! Gising! Nananaginip ka ata.
Hindi ha.
Nananaginip ka. Anong panaginip mo?
Ah, may bago akong biniling X-Max B.
Mas may maganda ka pang panaginip doon.
Hindi, ang takbo, ang tuloy nga ng takbo ko. eighty ang palo ko.
Meron pang mas magandang panaginip mo.
Ah, naalala ko na yung, nahita, yung hinatid kita sa inyo nang, nung nagsabi akong I love you.
Eh ano to? Oh, sumimplang ka. Sino si kumare?
Hindi ko nga naalala.
Sumimplang ka.
Hindi nga.
Nabangasan ka pa nga eh. Sumimplang ka eh.
Hindi nga talaga ako nags...
Sabi
Anak ka ng pu. Anak ka ng pu.
sumimplang ka.